Ayan, so ito yung mga ating mga estudyante dito sa Jungle School guys. Ayan, nagkukon uh, sila. Uh, babalat ng gulay. Ayan, bangkuka. May taga-igib. Siyempre, may mga taga-kwan tayo, chop-chop. Ayan. So, tapos na. At pagkatapos ngayon ay luto na. Ayan. Kuha na nila yung mga rekado, guys. Pagkatapos ng rekado ay nilagay na ang una ay bangkuka. Ayan, lutuin mo ng bangkuka pagkatapos ay mga gulay. Tapos takluban para lumambot. At ito na, naglagay na rin ng noodles. Paluto na guys, at nung naluto ay binuhat na ng ating mga estudyante. Ayan. At ngayon ay excited na kasi masarap na naman ang pagkain. Ayan o, <laughs> titig na titig yan sila. Oh, ayan, tulak-tulakan pa. Ayan.